Hi everyone! Good afternoon!
Magandang hapon din po. Opa!
Opa!
Musta na po?
Ang vlog po natin ngayon ay
Ang vlog natin po ngayon ay tungkol po sa pagtatae. Yung nagtatae po at saka babagsak na siya maging dysenteria. Ito po ang mga gamit. Arena, at saka gaw-gaw, soft drinks.
Arena, Gawgaw, Coke,
Soft drinks po yan kasi ayaw pahiram yung buti eh. Soft drinks po yan, Coke. Soft drinks po, ayaw lang kasi pahiram eh. Saka babayaran pa natin yung anong pangalan, bote.
Bote,
Sayang naman, pambaon na lang po ni Theriza. Kumusta po mga viewers? Maulan ang panahon.
na panahon, <clears throat> may bagyo,
Oo, may bagyo. Stay safe lagi. Ang pag-uusapan po natin ay tungkol po sa arena, gaw-gaw, Coke, soft drinks po yan, at saka yung baso, kutsara.
gawgaw, Coke, soft drinks, baso na may kutsara.
Ito pong arena na po ito, gamot po yan sa nagtatae, yung bang bumabagsak ng dysenteria. Nangyari po yan sa akin noong bata po ako. Pero ang ginamit namin po, yung Cosmos, uso pa yung Cosmos noong panahon eh. Cosmos, pero itong Coke, okay din. Kasi ginawa ko kay Theriza, nagtae din minsan eh. Di ba? Oh, iba na ang pati ng gaw-gaw po ngayon. Yan po, gaw-gaw. Pakita mo nga anak, gaw-gaw. Yung arena po. Ang gagawin po natin ay po kung paano natin gagawin dun sa may nagtatae. Na babagsak na po siya sa dysenteria. Kasi nangyari sa akin yan eh. Nagulam kasi ako ng tuyo. Tuyo na inihaw. Hindi alam na medyo ngayon may konti. Hindi ko na sinabing malaki. Konti lang po na kwan po. Ito po. Ang gagawin po natin, baso. Ito na lang gaw-gaw po. Gaw-gaw. Ito po.
Gawgaw or arena?
Oo, gaw-gaw o arena. Pero gaw-gaw na lang po ang bubuksan natin. Kasi sabi ni Theriza, hindi ko na lang daw galawin yung kwan. Yung arena.
Arena. May gagawin po kasi ako.
Gagawin daw niyang kwan. Kakanin.
Kakanin? Huwag sinabing kakanin, pancake, sabi ko.
Ay, pancake ba? O, ito po. Pag gumawa po kayo nito, medyo malapot-lapot, hindi malabnaw. Ayan, malapot-lapot. Itansyan na lang po ninyo. Ayan po. Lagay natin po yung gaw-gaw.
Kalahating baso po niya, no? Kalahating baso. Kalahati po. Ayan po, ayan.
Dami.
Gaw-gaw.
Sayang.
Ay, pa naman. Nung panahon ito, yung gaw-gaw, ginagamit natin na pang-almirol ng damit. Para yung damit eh, matigas-tigas nung panahon. Ah, kami, naggaganyan kami, tapos pinapansa. Ang ganda ng damit. Ngayon, hindi na uso. Pati mamlansa nga, hindi na eh. Mahal kasi ang kwan, kuryente. Tapos, Coke. Ilagay po natin soft drinks, soft drinks. Ilagay po natin dito.
Coke po ako. Bawal, di ba bawal ibang ano, soft drinks? Coke lang. Or pwede naman.
Opo. Yung kwan, Cosmos dati, Cosmos yan eh. Ang nilalagay namin eh. Nilalagay ng nanay ko noon. Yan. Ngayon, namana ko yun. Pag nagtatai si Theriza, ginagawa ko yun. Siyempre, papasok sa school eh. Hindi mag-absent siya kung kwan. Tapos haluin natin Coke at saka gaw-gaw. Yan po. Haluin natin. Yan. Haluin. So, kwan, medyo malapot-lapot siya ng konti. Yan, pinakita ko. Hanggang dito yung kwan niya, gaw-gaw niya. Ayan. Tapos soft drinks. Ayan. Ayan, haluin mabuti po. Ayan, haluin. Mix, mix, mix.
Mekos, mekos.
Ayan. Haluin mabuti po. Ayan. Ayan, medyo malapot-lapot. Pag gagawa kayo, medyo malapot. Huwag po yung malabnaw. Kasi hindi siya, kwan, hindi siya iipik. Ayan. Ayan. Tapos, ganito na, okay na po siya. Ipapainom na po ninyo doon sa nagtatae. Kasi, na nangyari sa akin, ilang beses akong kwan eh. Nagtai eh. Siguro 5 beses, natakot na yung nanay ko. Saka kasama niya pati yung kwan, yung nagsusuka ako, parang bumabagsak ng eltor. Sabi nila eltor. Ito po, Coke. Uminom kayo na nito. Oras lang po. Mabilis lang po, sandali lang po yun. Yung tae ninyo titigas na po. Sa akin nun, tuloy-tuloy yung tae ko, tuloy-tuloy. Hanggang sa pinainom po ako ng ganito. Gaw-gaw at saka soft drink. Ay effective, maniwala po kayo. Totoo po, totoo po yan. Subukan po ninyo po. Wala pong kahirap-hirap. Mayroong iba parang hindi na po dalhin sa hospital. Ang mahal-mahal pa naman pang pa-hospital, ang mahal ng gamot. Pero meron na yata libreng gamot kung may PhilHealth ka. Eh, kung wala kang PhilHealth, kasi hindi ka na makabayad sa PhilHealth. Oh, ito na lang, mura lang. Hindi na pa hospital po. Yan. Coke at saka soft drink. Yan po ang gagamitin nyo para sa ay, soft drinks. Arena at saka
Coke.
Coke.
Gawgaw.
Ayan, Coke, gawgaw. Hindi pala soft drinks at saka soft drinks. Arena at sa, ano, gawgaw at sa, oh, okay din yung arena. Pwede siya. Pwede siya, pwede siya. Kasi noon pa, hindi, kasi ang gawgaw ngayon, bihira na. Bihira na ang gawgaw. Kaya ito na lang po ang gagamitin nyo. Kung walang gawgaw, arena. Arena na plain ah, hindi yung may mix. Di ba meron yung mga ginagamit pang sa mga karne-karne? Hindi po, hindi po yun, hindi pwede. Kailangan arena na pure. Ayan po, oh, arena talaga. Kahit walang label, basta arena. Ayan po. Gawgaw po. Kung mayroon pang mabibiling gawgaw. Ang alam ko eh, bihira na. Hirap na hirap nga po ako kahapon bumili ng gawgaw eh. Kaya okay lang po yung arena. O, arena at saka soft drinks. Gawgaw at saka soft drinks. Pwede po. Sandali lang po. Agad-agad gagaling yung bata o yung tao. Kaya, mga viewers, mga subscribers, Subukan po ito.
mga subscribers, subukan niyo po ito.
Magandang payo po sa inyo. Totoo po yan. Kaysa pupunta pa kayo ng doktor o bibili ng gamot. Totoo po ito.
Bye!
Mga viewers, tuloy-tuloy lang po ang pagsuporta ninyo sa amin at pag-subscribe sa amin. Kasi po, lalo na yung kwan. Kasi kailangan din namin pang-subscriber. Alam naman ninyo, please, please subscribe kami lagi at saka panoorin din ninyo po kami. I-like, i-share, yan po.
Bye!
Ay, umuulan po, mag-ingat-ingat. God bless you po lagi. At I love you sa lahat ng mga binigay ninyong subscriber sa amin at saka suporta at panunod sa amin. Maraming, maraming salamat po.
Bye! Also,
Bye-bye. Maraming, maraming, maraming salamat. Bye po, bye.
And please subscribe to my channel and like this video and hit the bell button. Bye!
Bye! God bless, God bless, God bless.
Stay healthy. Stay safe. Stay safe.
Ito po, umuulan na. Oh, mag-ingat-ingat lagi.
Bye po.
Mag-ingat.
Bye.
Bye.